Away sa Facebook nauwi sa away sa totoong buhay at natapos lang nang nabaril ang isang buntis na babae. Ang residente ng Jacksonville na si Virginia Wyche ay nasa police custody. Siya ay nakasuhan ng murder at attempted murder matapos ang isang away sa Facebook na masyadong napalaki noong Miyerkules. Si Wyche at isang babae ay nasangkot sa isang away sa Facebook Martes ng gabi. Noong Miyerkules, ang buntis na babae ay hinanap si Wyche. Pagkatok niya sa pinto ng bahay ni Wyche sa Northeast Jacksonville, ang kanilang online na away ay naging up close and personal. Hindi alam ng pulis kung inakala ba ni Wyche na nasa panganib ang kanyang buhay, pero binaril niya ng isang beses sa abdomen ang buntis na babae. Si Wyche ay naaresto at ang buntis na babae ay naidala sa ospital. Siya ay nasa critical na kondisyon pero hindi naligtas ang kanyang dinadalang baby. Ayon sa ina ni Wyche na si Lillian Jordan, hindi siya makapaniwala na nagawang barilin ng kanyang anak ang isang tao at sinabi niya sa mga reporters na siguradong ginalit ng husto ang kanyang anak.